Hello, good morning sa inyong lahat. Ayan, muli, dito na naman si Kuya VHIN TV. Ayan, shoutout sa inyong lahat yan. Today is Friday. Ayan. Tayo papasok sa trabaho, no? Time check, 6:30 ngayon ng umaga dito. Siguro sa atin ay mga 10:30 na. Ayan. Samahan niyo lang po ako habang ako ay nagbabiking papasok. Ayan, para meron naman po tayong pang-update sa ating YT. Ayan. Habang tayo nakabike, ayan. Ito yung ating bisikleta na malaki. <laughs> Sana yung ating malaki. Ayan. Pinalitan na natin siya ng maliit para maluwag sa kwarto. Kasi maliit lang yung aming tinitirhan. Maraming bisikleta ang malalaki yan. Kaya ako yung nagpalit na lang ng maliit. Ayan, yung mga tao rito yung naglalakad yan. Yung mga papasok na rin sa trabaho. Dito na ako gigilid dahil merong sasakyan sa akin likod. Ayan, shout out. Ay! Ayan yung ating mga kaibigan. Shout out sa inyo. Ayan. Ating mga friendship. Hindi natin sila kinukunan. Pwede sila makuha sa ating video. Hindi katulad yung mga naglalakad dyan, eh, malayo naman. Samahan nyo lang si Kuya VHIN TV habang ako ay nagbabiking-biking yan. Familiar na rin naman sa inyo itong aking dinadaanan dahil araw-araw naman dito ako nadaan. Ngayon lang ay medyo madilim pa kahit mag-aalas 7 na nga ng umaga dito. Ayan. Yun nga, shout out sa ating mga kaibigan dyan, no? Sa mga <clears throat> patuloy na mga nanonood ng ating mga videos. Ayan. Wala na isang building dito, natibag na. Ayan, luma na kasi isang building dito, na-demolish na. Ayan, kaya bakante-bakante. Ayan. Ayan. Sa ating mga idol, ayan. Mga idol-idol dyan. Ating mga bossing. Sila bossing Pinoy Biker Italy. Ayan. Shout out po, boss. Sa buong Solid Team Repsol. Siyempre kay Boss Jonathan Sicondes, kay Ma'am Kamahalin, kay Tata Yotib, yan. Kay Kuya Dante Moore, kay Ate Linda Quetera, at kay Simple Girl, kay Boss Renz, kay Kuya Eric, kay Nanay Yayat, yan. Kay Ate Nene Eileen, Kay Boy Kapoy, kay Ate ay Grace Bravo, yun. Ate Grace, mega love shoutout kay Ate Raida, kay Kuya Leo, kay Mami She, kay Palalabs, kay Nati Gumiya. Ayan. Siyempre sa mga iba pa nating mga kaibigan dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Katulad ng mga Team Fanatics ni Miss Fioreta. Ayan. Salamat din. Ayan. Sa pamilya Kalikdan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Hindi ko na po maisa-isa. <laughs> Ayan. Basta kay Tatay at kay Boss Renz, kay Nanay Magdalena at kay Ate Kati. Ayan. Sa inyo po lahat dyan. Salamat ang marami sa inyong walang sawang panonood at pagtapos ng aking video. Sa mga nagre-replay po, ayan, nagpapasalamat din ako. Pasensya na ako, di bihira ako makasabay sa inyo talaga. Gustong gusto ko man makigulo sa inyong mga live. Wala po, kahit po sarili kong premiere, eh, nahuhuli na po ako. Mahirap pala talaga mag-handle ng isang building. Na ikaw lang ang messenger. Promoted tayo sa trabaho, hindi tayo promoted sa sahod. <laughs> Pero yun, isang building, ako lang messenger. <laughs> Isang kapa, di po ba? Eh, ganun talaga buhay dito eh. Kakayanin na lang. Kinakaya na lang. Kaya pag-uwi, pagod-pagod eh. <laughs> Kaya, ayan, pasensya na po kayo. Salamat sa pangunawa niyo lahat. Sa inyo naman, kahit ako'y nahuhuli, eh, yun na nga lang. Replay, replay na lang po talaga sa gabi. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat. Sa aking family, yan, sa aking wife, sa aking mga anakis, yan. Siyempre sa mga utol ko. Mega love shout out sa inyong lahat. Hanggang dito na lang yung video ni Kuya VHIN TV. Mag-iingat po kayong palagi. Ingatan ng sarili para sa pamilya. Siyempre huwag makalimot sa itaas. Magpasalamat palagi kahit ano man yung nangyayari sa buhay natin. No? God bless you all. Bye-bye po. Bye-bye.
I'm walking alone.